Nahulaan nga ba ng The Simpsons ang pagkabaril kay Donald Trump? Mga kaibigan, nito lamang July thirteen, Sabado, ay nagulat ang buong mundo sa balitang nagkaroon ng assassination attempt sa former U S President na si Donald Trump na tumatakbo uli sa pagkapresidente ngayong twenty twenty-four. Ang insidente ay naganap sa Pennsylvania kung saan kasalukuyan siyang nagsasagawa ng campaign rally at habang siya ay nagsasalita ay bigla na lang itong nakarinig ng sunod-sunod na pagputok kung saan isa nga sa mga bala ay dumaplis sa kanyang kanang tenga. Mabilis naman ang naging aksyon ng United States Secret Service at agad siyang pinalibutan upang protektahan. Makikita rin natin na tila ba bumalik at tumayo uli si former U S President Donald Trump upang itaas ang kanyang kamay. Agad rin namang natugis ang gunman at sa ngayon ay nasa magandang lagay na ang biktima. Ngayon mga kaibigan, ang pangyayaring ito ay naging usap-usapan sa iba't ibang social media platforms na dahilan upang mabuksan uli ang usaping ang insidenteng ito raw ay nahulaan ng The Simpsons. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Simpsons ay isa sa longest animated sitcom sa Amerika na ilang beses nang napabilang sa iba't ibang conspiracy theory dahil tila ba halos lahat daw ng mga episodes dito ay nahuhulaan nila at talagang nangyayari sa ating mundo. Isa na nga dyan ay ang pinag-uusapan natin sa video na to na assassination attempt na nangyari kay Donald Trump. Sa isang lumang episode ng The Simpsons noong two thousand fifteen na pinamagatang Bart to the Future ay makikita natin dito na pumasok si Homer sa ulo ni Donald Trump kung saan may magpapakitang isang signage na may nakalagay na Donald Trump twenty twenty-four. Take note mga kaibigan, ang episode na to ay lumabas noong two thousand fifteen, siyam na taon bago idineklara ni Donald Trump ang kanyang pagiging kandidato sa pagkapresidente ngayong twenty twenty-four. Makikita rin natin sa episode na to ang isang gunman na may hawak na sniper na nakatutok sa isang pakwan na nakalagay sa podium na halos kapareho ng ginamit ni Donald Trump sa kanyang campaign rally bago ito mabaril.
Pagkatapos noon ay sinabi na nga ni Donald Trump ang pagiging kandidato sa episode na to kung saan makikita natin na gusto siyang pigilan ni Homer upang wag nang tumakbo. Dahil dito ay napagkone-konekta ng ilang conspiracy theorist ang mga bagay na to at napagtanto na baka raw alam talaga ng mga writers ng The Simpsons na mangyayari ang insidenteng ito na kanilang pinalabas siyam na taon na ang nakakalipas. Isang litrato pa nga ang kumakalat ngayon sa social media na nagpapakitang si Donald Trump ay nasawi sa palabas na The Simpsons. Hinanap ko sa internet ang litratong ito at napag-alaman kong ito ay edited at hindi talaga pinalabas sa The Simpsons. Mga kaibigan, kung iisipin ay napaka-imposible nga naman na ang insidenteng ito ay mahulaan ng isang palabas na ginawa para sa mga bata. Kaya lang, gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina, ay ilang beses nang nasangkot ang palabas na to sa napakaraming predictions na talagang nangyari sa ating mundo, kagaya na lamang ng pandemic at yung insidente ng Titan Submersible. Halo-halong reaksyon at opinyon mula sa mga netizens ang nakuha patungkol dito na nagsasabing ang insidenteng ito raw ay malaki ang magiging epekto sa resulta ng nalalapit na presidential election sa Amerika na magaganap sa Nobyembre. Ikaw kaibigan, sa tingin mo ba ay totoo talagang nahulaan ng The Simpsons ang pangyayaring ito? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.